Hello, good morning. Ay, kape na tayo. Eh, ano, pagising ko, ah, tumagilid ako. Ano, mat, naantok pa talaga ako. Tapos nakita ko pala, ano na, alas singko na. Tayo na ako. Ako'y magluluto, magpiprito ng ano, galunggong. Wow! Kape na kayo, guys. Siyempre, magpiprito, magkwentuhan habang nagpiprito. Kwentuhan. Uh, prito tayo tapos. Mag-iinit ako nitong kanin na lagi na, pabalik-balik na lang sa ref. Kasama pa yung sandok, ha? <laughs> Kasama pa yung sandok pagbalik sa ref. Nilalagay agad. Pagka wala nang kakain, nilalagay agad sa ref para hindi siya maano, mapanis. Ito, nakahanda na talaga yung kawali dito sa kakalan kagabi pa. Kasi kagabi ko pa gusto magprito. Eh, hindi naman naluto. Ayaw kumain. Hindi, wag na muna. Sinasabayan ko na rin yung kaartehan ni Abi na wag kumain. Pagka ano, yung, excuse me, yung ano-ano na lang ginagawa. Tikim-tikim baga. Kasi ang hirap pag talagang uupuan mo yung pagkain. No? Hmm. Yun. Tapos itong ano, galunggong, galunggong yan. Request ni ate yung kahapon. Pagdating niya, sabi niya, sabi ko na kano bang magandang ulam? Sabi niya ano, galunggong daw. Ay, hindi niya alam ang pangalan. Sabi niya, parang ang sarap na yung mag-isda. Di ba naggalong, nagbangus ka na ng nakaraan? Sabi ko, oo. Gusto ko yung ano ma, yung piniprito mo dati na ano, da, tapos, sasawsaw sa toyo may kalamansi daw. Yun. Ay, sabi ko, galunggong. Sabi niya, yun. Hindi pa pala ito na asin. Uy, hinay-hinay ka muna. Wala pa pala itong asin. Hmm. Wala pa palang asin ito. Nag-yelo pa. Hmm. Tapos, pagpunta ko naman kahapon sa palengke, wala mang galunggong. Na ano, yung tama-tama lang sana ang size baga. Wala namang galunggong kahapon. Karamihan bangus tilapia. Eh, nakabangus na kami ng isang araw. Hmm. Tapos, ayun, binilang ko siya ng isang malaking galunggong. Ayan, pinahiwa ko nga ng tatlong hiwa. Tapos, sa amin naman ni Abi, eh, ibang klaseng isda. Yung matambaka ata yun. Yung amin ni Abi, yun, yung pinirito ko kahapon. Tapos, may, may birthdayhan man dito. Inabot na rin ng gabi yung aming isda ni Abi. Kasi may pagkain man din sa birthdayhan.